Ayon sa kasabihan ng matatanda, ikaw ang gumagawa ng sarili mong kapalaran. Huwag mo itong iasa sa mga bituin o pamahiin. Sa halip, magsumikap ka. Tama nga naman. Pero bakit minsan sa buhay natin, mas natutupad pa yung mga pangarap mula sa talentong hindi natin inaakalang taglay pala natin? Mga pangarap na malayong malayo sa larangang pinagsisikapan nating pagyamanin. Ganito nga ba talaga maglaro ang tadhana? O talaga lang may mga taong isinisilang na kakambal na ang komedya kung saan tatawanan mo na lang pati ang sarili mong kapalaran? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nagpakilala sa larangang kanyang hinubog mula kabataan, gumawa ng pangalan at naghangad na madiskubre ng lahat ang kanyang angking galing. Ngunit sa panahong ipinagkaloob sa kanya ang katuparan sa mga pangarap na sumikat, natawa na lang sa katotohanang mas komedyante pa pala siya kaysa sa inaakala niya. Ang kwento ni Reynaldo Alfredo Hipolito o yung tinaguriang John Rambo ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Reynaldo Alfredo Hipolito sa totoong buhay ay mas nakilala din ng kanyang mga kaibigan sa palayaw na Hipolito. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Setyembre taong 1933 sa Calamba City sa Laguna. Halos kapitbahay lang nila si Jose Rizal kung nabubuhay pa ito dahil magkalapit lang ang kanilang bahay. Siya ay pandalawa sa apat na magkakapatid. Tubong Laguna man ang batang si Hipolito, siya ay lumaki naman sa Malate sa Maynila. Doon siya namulat at nagkaroon ng sariling pag-iisip sa side ng kanyang mga kamag-anak sa ina. Bata pa lang si Hipolito ay kapansin-pansin na talaga ang napakanipis na pangangatawan nito. Dahil na rin siguro namana niya sa kanyang tatay na batak sa hirap dahil miyembro ito ng Philippine Constabulary at veterano ng digmaan at nagsilbi sa bayan sa loob ng mahabang panahon. Si Hipolito ay survivor din ng digmaan.
Di lingid sa kaalaman ng karamihan, ang batang ito ay minsan nang nangarap na makilala sa larangan ng musika, na sa mga puok tambayan sa Malate, nakahiligan niyang sumama sa banda ng kanyang mga pinsan. Dito siya natuto sumabay sa beat ng bawat himig at tuluyan nang naging kasapi ng kanilang banda. At kung di nyo maitatanong, si Hipolito ay isang drummer. Naging isang magaling na drummer siya sa bandang binubuo nilang magpipinsan. At nagsimula silang gumawa ng pangalan sa pagsali sa mga kompetisyon, pagpapalabas sa mga piyestahan, at kalaunan ay tumutugtog na rin sila sa mga teatro noong magsimulang sumigla ang entertainment sa bansa noong dekada 50. Bilang karagdagan sa nawawalang piyesa, kumuha sila ng isang magaling na babaeng bokalista na kalaunan naman ay pinormahan hanggang tuluyang mapangasawa ni Hipolito na noong kanyang kabataan ay talaga namang napakagandang lalaki. Nagbunga ang kanilang pagsasama ng apat na supling. Unang pagtupad ito sa kanyang mga pangarap na makilala ng lahat dahil sa kanyang talento. Nagtrabaho din siya bilang dishwasher sa isang kilalang restaurant habang nag-aaral sa Arellano University. Taong 1954, 21 anyo si Hipolito nang madiskubre ang kanyang natatagong talento. Minsan sa kalagitnaan ng kanyang pagpe-perform, dito nagkaroon ng malaking break si Hipolito. Nakuha niya ang atensyon ng mga producer sa kanyang kakaibang taglay na karisma. Ngunit hindi bilang isang magaling na drummer, kundi bilang isang aktor sa entablado, bagay na hindi man lang sumagi sa kanyang isip dahil ang mundong kanyang ginagalawan ay ang musika. Pero ano pa bang magagawa niya ay dinidiskubre na siya. Dahil talagang usong-uso noon ang mga stage play. Sa una ay pa-extra-extra pa lang si Hipolito hanggang sa malaman niyang marunong din pala siyang umakting. At hindi lang basta aktor sa entablado, kayang-kaya din niya palang patawanin ang mga manunood. At kalaunan, mula sa pagiging drummer na rakista ay sa pagiging komedyante ang binagsakan niya. Wala namang problema ito kay Hipolito dahil isang bagong diskubreng karera ang biglaang dumating sa kanya. At pinanindigan na rin talaga niya ang pagiging komedyante. Nang ang pangalang Hipolito ay ibinagay na rin niya sa kanyang manipis na pangangatawan at pinalitan ito ng screen name na Palito. Para pangalan pa lang nakakatawa na. Paano pa kaya kung aakting pa siya?
Napasama na rin siya kina Dolphy at Chiquito at sa iba pang mga komedyante noon. Taong 1960, nang mapasama naman siya sa pelikulang Prinsipe Amante na pinagbidahan ng noon ay superstar na si Rogelio de la Rosa. At noong taong 1965, nang magkaroon na siya ng sariling karakter sa una niyang pelikula na pinamagatang Pitong Sapata. At simula nun, tumatak na sa puso ng mga manonood ang isang komedyanteng patpatin. Pagpasok ng dekada 70, nang magsimulang mamayagpag ang kanyang karera, sunod-sunod ang kanyang mga naging pelikula gaya ng Barok noong 1976, Sabi Barok Love Ko Dabiana 1978, Tatay na Barok 1979, na pawang mga bahagi ng kanyang Barok series dahil sa patuloy na pagtabo nito sa takilya. Nagpatuloy pa ang mga pelikulang komedya na kanyang ginanapan. At dahil ang kanyang karakter ay palaging bangkay, alam niyo bang si Palito ang pinakamaraming beses na humiga sa kabaong sa lahat ng mga artista? Naging normal na sa kanya ang mga eksenang ganun at komportable na rin siyang natutulog dito, lalo na kapag mahaba ang shooting. Dahil ang mga karakter na patay ang nagbigay sa kanya ng buhay, ng marangyang buhay kasama ang pamilya. Naging milyonaryo siya sa isang bahagi ng kanyang buhay noong kasagsagan ng kanyang karera at bilang paghahanda sa kinabukasan, nababatid din ni Palito na hindi pang matagalan ang karera sa showbiz. Nakapagpundar siya ng mga property gaya ng bahay at apartment sa Pasig, sa Pasay, sa Muntinlupa, sa San Pedro at sa Cavite. Nagkaroon din siya ng bar sa Recto at sa Angeles sa Pampanga. Minsan na rin inihanay si Palito sa mga pinakamagagaling na komedyante sa bansa. Lalo na nang pumasok ang huling bahagi ng dekada 80, kung saan ginawa niya ng parody ang mga blockbuster na Hollywood movies, gaya ng Rambo 2, ang Pinoy version ni John Rambo noong taong 1985 na lalo pang nagpaningning sa kanyang pangalan. Nasundan pa ito ng No Blood, No Surrender noong sumunod na taon at nagawa din niya ang James Bond Agent 008 na hango naman sa pelikula ni James Bond. At ang iba pa ay Bobocop, Sherman, Mistress of the Universe at napakarami pang iba. Pero pagpasok ng dekada 90, nagsimula nang tumamlay ang pelikulang Pilipino at apektado nito ang lahat ng artista noon, hindi lang si Palito.
Dahil napakalaki ng nabawas sa kanilang mga projects na ginagawa hanggang sa pumasok ang taong 2000 nang tuluyan na ngang tumiklop ang lona ng pinilakang tabing. Dito na nagsimulang maubos ang mga ininvest ni Palito dahil wala na silang pinagkakakitaan na maganda. Isa-isang nabenta ang kanyang mga bahay hanggang sa bumalik na muli sila sa ordinaryong pamumuhay. Balik na lang din siya sa pagtatanghal sa mga piyestahan sa mga barabarangay na di naman ganun kalaki ang kinikita, sapat lang para sa pang-araw-araw nila. Balik din siya sa banda na tumutugtog sa isang maliit na kasino. Nakilala din si Palito bilang chain smoker. Malakas din siyang magsigarilyo. Pero malakas naman ang kanyang pangangatawan bagamat may kanipisan ito. Ngunit ang nakakatawang isipin ay kung kailan siya tumigil ng pagyoyosi ay tsaka naman siya nanghina at bumagsak ang katawan. Ika-6 ng Abril taong 2010, umuwi si Palito sa kanyang bahay sa Cavite na namimilipit sa sakit ng tiyan. At nang hindi na niya makayanan, isinugod na siya sa ospital sa Imus bago tuluyang inilipat sa PGH noon ding gabi na yun. Bago pa pala ito, ay nauna na siyang na-confine sa ospital sa loob ng isang buwan dahil sa sakit sa baga. At sa pagkakataong ito, nagkaroon na ito ng komplikasyon. Muli siyang na-confine at sa loob lang ng isang linggo na pamamalagi sa loob. Ika-12 ng Abril taong 2010, nang tuluyan na tayong iniwan na nag-iisang Rambo ng Pilipinas. Samantalang bumuhos naman ang pakikiramay ng kanyang mga malalapit na kaibigan sa showbiz, gaya nina Comedy King Dolphy, Imelda Papin, dating Pangulong Erap, at iba pa. Nagluksa ang buong bayan sa paglisan ng isa na namang haligi ng komedya na minsan nang nagpahalakhak sa ating mga labi. Ang drummer at komedyanteng si Reynaldo Alfredo Hipolito o si Palito ay pumanaw sa edad na 76 na taong gulang. Ang kasikatan ay para lang isang kumpol ng ulap sa kalangitan. Maaaring maganda ngayon sa iyong paningin, ngunit mabilis siyang maglalaho sa oras na tangay na ng hangin. Ikaw kaibigan, anong klaseng mga bakas ang nais mong iwan para alalahanin ka ng mga tao? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!